Paano po nakarating sa inyo itong nararanasan ngayon ni Ma'am Rita?
Kasi naka-follow po ako kay Sir Raffy.
Mhm.
Nakita ko po yung comment niya doon na yun nga po na humihingi po siya ng tulong, matulungan po siya na mapauwi po dito sa Pinas at maialis po doon sa bahay ng amo niya. Kasi pinipilit po siya ng amo niya na ilipat po sa ibang agency at sa kagustuhan po niya na hindi po siya mailipat, nagkulong po siya sa kwarto.
Mm.
Hanggang ngayon po nasa loob lang po siya ng kwarto. Mag-iisang linggo na rin po siyang hindi kumakain.
Isang taon at 6 na buwan, tiniis namin yung kinakain namin, ma'am, dalawang samuli. Nung una po, binibigyan kami sa umaga dalawa, sa hapon dalawa, pero nung tumagal-tagal na, yung apat na samuli, tagdalawa kami ng kasama ko.
Hintayin lang po natin yung update at i-update din po namin mismo kayo at ang inyo pong kamag-anak.
Opo.
At patatawagan din namin po kayo sa aming welfare officer para madala po kayo ng inyong agency po sa MWO po, no, sa ating embahada.
Lakasan mo yung loob mo dyan na andito na, makakauwi ka na, Day.
Oo, te.
Lakasan mo lang yung loob mo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap.
Buti nakauwi ka na.
Ay, hello po.
Ma'am Rita, ayun po, welcome back to the Philippines po. So, kamusta naman po yung biyahe nyo galing Riyadh?
So far nakakapagod po kasi 21 hours po yung inantay ko sa Dubai kasi connecting po ako. Kaya sabi ko kahit mahirap, pagod, okay lang basta makauwi lang po ako ng ligtas po sa Pilipinas.
Kamusta?
Masayang masaya po. <laughs> At least makikita ko na po makakasama yung family ko.
So, gaano na po ba kayo katagal na hindi umuwi dito sa Pinas?
Ano noon lang po, 1 year and 6 months lang po.
So, pag nakauwi ka na ng probinsya, ano ba yung plano mo? Magbabalik ka pa ba dito sa ibang bansa or magstay ka na dito sa Pinas?
Hindi na po ako babalik, ma'am. Ano po, trauma, na-trauma po ako masyado. Tapos Napaisip ako na ano, sa probinsya na lang ako, at least kasama ko yung ano, mga anak ko, pamilya ko.
Ikaw naman, ma'am, bilang pinsan, ano yung masasabi nyo na finally nakauwi po ng safe itong inyong pinsan na si Ma'am?
Salamat. Nagpapasalamat po ako ng sobra. At least kahit papaano nandito na po siya, nakaligtas at nakauwi po ng maayos. Yun lang po. Maraming salamat din po sa inyo.
Ano pong mensahe nyo kay Ma'am Rita?
Yun na lang, mamalagi ka na lang sa atin. Marami naman pagkakakitaan doon. Kaysa naman ganito na aalis ka tapos mangyari na naman yun, mas mahirap na.
Mensahe ko kay Ate Beth, ano, maraming maraming salamat sa tulong niya. Kaya kung hindi po dahil sa kanya, di ko po alam kung makakauwi na ba ako nitong buwan. Kahit ano, sabi ko, kahit nakukulitan na yung staff kay ate, ano, panay dudot pa rin niya, message niya sa akin. Pinapalakas niya yung loob ko doon nung na nasa kwarto lang ako. Sabi niya, wag ako panghinaan ng ano, loob, wag ako mawala ng pag-asa. Lagi lang akong mag-pray. Kasi hopefully, ma'am, nung unang-una pa lang, sabi ko, sino kaya makakatulong sa akin. Kaya sabi ko, malaki din ang pasalamat ko sa team ni Sir Raffy Tulfo po. Oo.
Nagpapasalamat po ako si Raffy sa tulong na binigay niya. Nakauwi na po yung pinsan ko ng maayos. Maraming salamat po.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil may mga tao po siyang inaano na para makatulong sa mga katulad ko po na nakaranas ng hindi maganda sa ibang bansa. Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Nakauwi na po ako. Finally, nasa Pilipinas na po.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa